Capsule. Mga produkto kini sa Said Marketing Incorporated. Bueno, mga higala, mga kasama. Ang atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Claudio. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kahigalaan, ang atong magtatampo si Claudio.
Matod pa, wa ko ni pagmahay maguna. Magsunod yun ko na. Apan gumikan sa kalisod lagi, nawa ang pagnauna sa pong pagmahay. Ug kung ngano nahitabo ni no, ani nga akong problema, bebe. Nani ko pagsugod na tanan ha. <clears throat> Ah, bye dro, dili bye.
Sige, sige, sige.
<clears throat> Kanta-kanta to. <clears throat> Bro, kada buntag ari dire do ha kay magkanta-kanta ta kay.
Oh, wala na makatingog ko.
Bahala naglayo kay nalutupan, daghan sa kay kagpaso libre sa kakaon dito mo. Si Kutsel Arnold, di ba?
Ah, okay.
Galiste, di ba?
Oh, nga.
Oh, sige nag.
So, nagsi Idol, nagsi nagpaminaw ng The Way Tripod.
Ah, di ba?
Idol Galiste.
Ah, okay, are, kanta na. <clears throat> Ano? Are. Ato mo tayo intro do. Ano do? Ay, ah. Wala ko'y paglaom. Ito, barang-balang sa tungang gabi. Ay, <clears throat> larga. Okay. Ay, pasok na diri kwan. Kana. Diha. Okay.
Wala ko'y paglaom.
Ah, okay, larga. <clears throat> Kana. <clears throat> Larga.
Karong wala.
Na, okay, larga. Okay. Sakto na.
Asa ko pangita.
Oh, kana.
Ang banag-banag sa tungang gabi.
Okay. <clears throat> Ako ba kini ang nakita ko daw dili katuhuan? Nagdamgo ba ako nining kahimtang ko nga daw sagbot na lamang? Pagkalahin na gyud, pagkadako na sa kalainan. Unos ning kinabuhi nga miabot daw sawa na'y utlanan.
Wanay bili.
Ah, sige, diretso lang nimo, okay.
Nahanaw na.
Aha.
Bulawanong pangandoy ko gijam kong paglaom.
Okay. Ah, <laughs> sabi ka sa diyo.
Ipakita lang imong kahay.
Tumatik. Okay. Wana ko'y paglaom Karong wala ka na ning bukton ko, asa ko pangitaa ang banag-banag sa tungang gabi. Okay. Ah, okay, daw na to. Eh, kape, kape ka? Kape ka, ha? Kape ka?
Kapeng matapang.
Ganahan ka?
Kaya ipaglaban.
Oh, kapeng matapang nga kaya kang ipaglaban.
Kaya ipaglaban.
Okay. Nindot ka na imnon diha.
Pre!
Ah, oh, oy.
Pre, coach!
Ako ni kumpare gamhanan.
Pre, coach!
Gamhanan ko kumpare. Dili.
Pre, lang ko, pre.
Eh, Ah, anak yun na.
Sa ko musulti nga dali.
Ah.
Dali, pero nabasa na ako yung muna-una nga imo gyud ko pasudlon.
Amo ni nindot huh? Batasan, pre. <laughs> Nindot ka batasan. Ah, may baw na nimo ang imo sige tawo nga pasudon pagkagdi. Kanang imo nindot ka na.
<laughs> Ako pa.
Ha. Ah, skang bilibag gina ko ni pre. Nabasa ni gyud nimo akong utok, no?
Uy, ako pa. Imo mo gani kong pakanon ron.
Tugil.
<laughs> Sa, sa, sa.
Isiga Tagaan na sa di mo.
Ah, na.
Unsa man kita nimo sa akong pananawon ron be?
Nga imo kong dadon sa iyong suod kay imo kong pakanon.
Askang ilgiga, di uli ni Pedro kay ikaw.
<laughs> Tagan, tagan ko, pre. Tagan ko.
Eh, diha na gyud ko believe nimo eh. Tanan gyud believe na gyud ko nimo.
Unya ikaw man akong kaon, pre. Imo bigong time nun.
Kana grave.
Grape, grape.
Kay na askang. Ang inom pre, kita nimo pre.
Ah, kita kayo sa akong pananaw, pre.
Ah, wala na ko masabi sa'yo, Parinunoy Tabar.
<laughs> Tibor ko, pre. Di ko tabar. Tibor taon ko.
Parinunoy Tibor.
<laughs> Tibor taon. Bitaw, pre. Ah, salamat kay pre nga imo ginang ihatag na ko, pre. <laughs> Thank you, pre. Thank you.
Ay, problema na yun. Unsa mo murag tag di kumpare pre. Parinunoy Tibor ko ganon.
<laughs> Peta sa na, pre.
Tibor!
Oh, oy. Eh, pre.
Pauli na!
Mari pre.
Wa pa ka matapang na babuana ka.
Ay, <laughs> Rida, imo tawa pre, palabon ka.
Tibor!
Ay, ay.
Sa ba pakulata ka?
Ah, pre, muli sa ko kadiyot.
Warang giya.
Kay kung natahong ko ni kami.
Ah, sige, bungot sa ito.
Kadiyot, pre. Kadiyot, pre.
<laughs> Porbida, bungutan sa ito eh. Uy, klaro mo na naon di pare, wa katagan.
Ay, say, Claudio.
Ah, tay?
Usama na. Unsa gud king laki hado wa kay planong manarbaho.
Bida sa dang istorya ha. Tayo ka ng plano tayo, no? Na, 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 sa utok daan, na, na, na. Pero ang pagpangita mo, iwa.
Ay, hanggaw ba yan mo panarbaho eh? Para makatabang po ka sa atong kalisod. Dili kay magsige ka lang higda-higda niya.
Ay, sa tatay, sa luig bida. Di ba sa tao na lalim na musigit ang higda tay? Proklamo ang lidang kumpanya musigit lingkod. Sakit ko no kayong lubot, porbida. Nya di yung barog, ito'y tuyok rang lingkuranan. Asa mo ito higda?
Eh, hello!
Ah.
May tubag na bagyo ka na hari, bayo to ka ng katrero, no? Ha? Ikaw muna kay balik diha ka kilo sa man, ha?
Ah, kining tay kuan ba ay ginay ka high blood tay noon sa man taon kay. Don't worry. Karon maabot ka adlaw, mausab na ang tinawgan sa mga tao diha nimo. Dili ka na bunso kun dili. Ikaw na si Don Poncio Pilato.
Eh, no, no, sad. O, sad, one bar ka na lang, ha? One bar ka na lang. Paong ka ginubuhaga ka.
Ah, tay tay, gusto kang mo-abroad ko?
Usay ka?
Ma, gusto ba kang mo-abroad ko?
Asa ka makunaw mo abroad?
Ato ko sa Amerika.
Ha?
Mo ato ko sa Amerika.
Eh, usay Amerika, ha? Pataka ka malang. Tuga-tuga kag abroad, unya di ka ka maumulitok sa lugar.
Ah.
Dili na Amerika.
O, sa?
Murabay kag nanamag. Shh, Amerika.
Ah, tatay sa doy Amerika.
Eh, dili na Amerika.
Ah, unsa?
Amerika.
Amerika lagi.
Hello! Dili lagi na Amerika. Amerika!
Ay, ingon man nga, ay, ingon nga basta mo abroad ka ngadto dito sa Amerika, naon ka pagsulti Islam na Amerika.
Uy, tuga-tuga nga Hello.
I'm going to America. Ah, nunso.
Oh, tuga mo ta ka, Claudio. Eh. Ay na lang pangambisyon na anak, Claudio. Kaysa sinultihan lang daan. Tagak na ka. Usa mo tang Claudio ni mo eh. Bugo mo ka tawag in English. Eh.
Oh, bida, grabe naman sa ka. In English, kantahan ka, come on, come on. Tit, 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 tit. Tapos Pedro,
Eh, hello. Kamo ka na mo in English.
Try me, tatay, try me.
Try me ka karon og makasuway ka sa kong kumo, Claudio.
Singi lagi ko, may bao ka kaning mo ama, imong anak taon, mayon, mayon eh, dili ni basta-basta, may ni in English.
Bugiro, bayas ka guwang.
Oh.
Bantay ka testingan na ka, ha?
Oo, go ahead, kaubas na ti.
Usa?
Ah, padayon ba, go ahead.
Mamatay maka... Kus, eh, mahal kung kamatay mo buwag ka, eh. Gusto kang mamatay ko, Claudio?
Ay, may problema tayo, Jesus. Bantay ka, go ahead.
Hello! Mag-uihid ka karon.
Ah, sige, sige. Try me, tay, try me.
Bantay ka, bantay ka.
Try me.
Sipyat gani ka karon. Lumping doon ng kaldero sa imo na mga ka.
Ay, sus.
Eh, be, be, be. Stoy, mabinaw.
Ah.
Unsay in English sa kamot?
Uy, bisik ko na tay, bisik. Hand.
<coughs> Ay, ay, ha. Sa tiil.
Hand, hand. Ah, bisik ya po na tay. Feet. Naunsa ang taon kay feet. Mao na, kasayo na na. Bisik naman taon kay na taon ay. Way lisod na tay.
Be, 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 be. Aritas English, unya binisaya, ha?
Ah, sus, balihon. In English na Bisaya?
Oo.
Aw, sambot, pinakabisik.
Bugiro kini ka na.
Bisik kay na, oy, naunsa.
Bantay bitaw ka karon. O sige, sige. Unsay binisaya sa ayos?
Ah, kabisik ko yung taon na na taon tay. Uy, mata!
Sa nos.
Ah, ilong bisik.
Sa tang.
Diyos. Ay, eh, sa mga pagkakaldro sakit ato. Sa ba na ng tang, di ba no? Diyos man na.
Oh, basic.
Ah, pagkakidot.
Recorded by SPLANDER GAMING.
Nakonsensya biya taon ko sa kong tatay kay ang akong tatay god gusto na gyud kay ni siya mo pahuway ba. Dili pahuway tayo ha. Pero hindi na siya makatrabaho. Mao na gusto ko, gusto siyang makita na akong trabaho. Pero ang tinuod ng kita biya ko pero lisod man. Pero nakakita ko laing paagi.
Yung sana, asa ka ba, Claudio? Eh? Tapos tura, oh, bayan mo. Insert pa.
Ay, ilis.
Mura ka bayag kontrakto nga nag-ghost project.
Ilis ka, tay. Ah, ngita ko trabaho tay.
Uy, milagro.
Di na bilagro tay. Uy, dugay na kung gusto mo kitang trabaho.
Uy, yusa. Usa mo ganong trabaho ang gusto ni mo sudlan?
Ah, kusinero tay.
Kusinero? Oh, di ka magani ka maumuloto bisag itlog.
Ah, bida ka to tay bro karon basic ang kinanako ng mga trabaho ay nana.
Ah, nasa ng basic nimo. Duklong ta man noong kakaroon na natanawaron.
Tay, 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 napatudlo ko sa kong amigo kung saan pagluto noon sa mga oy. Kamaon ako. Usar gyud wa na ako kamahuy tay kada paglungag rag kanon.
Ah, kuwanggol ko.
Ops, ops, tay. What's going on?
Shout out!
Ah, nga, tay.
Ingon ko hilop.
Ah, taka man English tay. Hindi tao na shout out tayo oy.
Oh, usa man yung sakto man na.
Dili na shout out. Usa na day ka karon? Vlogger na ka ha?
Kung dili shout out unsa man di ay.
So, shut down.
Hilom, hilom na Claudio eh.
Basta kay naro interview na ko tay sa moabot ang among manager.
Eh, soy, sultihan ka Claudio ha. Dili taw na lalim ang mamahimong kusinero. Na, taw na sila training.
Ay so, basic na tay sayon kay na.
Eh, ikaw ha, malabayan ta mo kaning ako komo ba? Awar mo, awar, awar na.
Unsa man taon kay high blood ba taon kay ka? Oy, unsa ba ka?
Wes, testingan ta ka kung makapasad baka sa pagkakusinero. Bebe, bebe. Usaw man pagluto sa lambay nga dili mo puwa o mo orange hindi kaluto.
Ah, kasayon biya na basic man taon kay na.
Usaw lagi!
Isog ba? Noon sa
Isog ba mo orange magyapon na?
Paikon man.
Ikaw ang
Oh, sayay. Tatay, uy. Gusto, wala ko'y laing choice. Para masinso mo dato ko. Gamito na lang yun ako akong kagwapo, ha. Ibatas ilong mi. <laughs> Wa ko'y laing mahimo. Kundili, ang paggamit lang yun sa akong sikretong hinagiban. <clears throat> Kinatas ilong mi. <laughs> Mao ni nga akong kagwapo. <clears throat> Kini. Pakaruing noon ko nga kwartahan ko. Aron mabingwit ako mga bay nga mga gwapa. Kwartahan pa. Ah, kay maibog na sinanak ko. Kay kwartahan man ko. Nya gwapo na. <laughs> Oh, kanahan kandingay. Perbida, muriak man nigsulti na ko gwapo ko. Ah, hilom na, hilom na. Ihaon tarong ka. Pawaya!
Okay na kay ko pastora. Nako kay ning akong alahas ng pangsulob. Nya naay kwarta, nya gold plated akong alahas. Mura ka di na zero porbida. Hasta akong mga tudlo. Ah, pulos dunay mga dagko kay singsing nga gold plated gyapon. Hasta pa nga akong kumagko oh, may singsing pa. Huh? Syaro di mabigwit akong mga dagkong isda ni. Ano lang kastidahan. Murder lang una ko. Mag-inom-inom ko. Ah, excuse me, excuse me.
Yes, sir.
Ah, unsay bugnaw ni mo diha?
Ang urgi bugnaw, sir. Pero ang ubos, init-init pa.
<laughs> Bida to nga na. Rose Pedro da, hangol kay 16 anyos. <laughs> Porbida.
Maayo, na may coffee?
Oh.
Na, ma'am.
Ay, ay, kasiksi. Pagkadagagalas. Pero dili lang gwapa. Pero bahala na.
Black coffee.
Kini may akong ipangita.
Na, ma'am. Unsa may gusto nimo ibutang? Black sugar?
Ah,
Na di black sugar.
Naaman ka ni Brown?
Oo, di I know. Ay, ka na lang brown sugar.
Okay.
Ah, ako asad, dong, dong, ako asad. Katong bugnaw ha. Bisan unsa nga bugnaw. Ah, <clears throat> excuse me.
Ah, yes?
Murag, nakamayong ko nimo da. Nakamayong ko sa iyong face. Pamilyar kay nako. Murag, nagkailan na ta.
Ha? Diin man?
Oh, murag sa kuan. Oh, yun na. Ha. Diin ba to ha? Akit ako sang inumduman ha.
Hala, oo, ako sa nakamayong ko nimo, sir. I think murag dito sa bangko katong nagpailis kog cheque.
Oh, yes. Mura, mura yun. Okay, actually, magatuan mo sa kus bangko sa Metro Bank. Okay, adto ko dito mag-withdraw kog cash town. Kay dili mo ganahan mo lakaw, wa ko'y dang cash. Pero kung wa ko ka withdraw kay you know naman, it's Saturday, saradong bangko karon, di ba?
<laughs> Mao ba, sir? Tagpila man sa withdraw nimo sa bangko, sir, kada adlaw?
Ah, well, actually, kuan ra, ginagmay ra kay panggasto sa mga tao na ko kada adlaw.
<laughs>
Tag 50,000, 50 mil kada adlaw ra.
Hala no, datuwa di nimo, sir, no?
Oh, dili kayo, dili kayo.
Oy. Ay, mo na na among coffee. Ako, I mean, ang akong coffee dong.
Ah, miss, ako rin bayad na imong coffee, ako rin bayad.
Ay, sir, ayaw lang, sir, ako lang. Ah, di ara akong bayad dong, oh.
Ah,
Uy, kadako ani, miss. Wa ko'y kasukli ani. Wa kay gamay-gamay diha.
Ah, i-apil na lang sa kang sir para masensyo ana.
No, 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 ako na, ako na.
Ay, sige lang sir, okay ra. Ako ra bayad ana. Kagamay ra ana, oy.
Tubig. <laughs> Oh my God. Okay. Matod pa kay to refuse an offer is an insult man. Ah, sige, sige. Ako na libre ni mo sunod ha. Ah, okay. Ah, ako ni si Cloud. Just call me Cloud.
Recorded by Splander Gaming.
Pila may sugilano ang tao nagkauyab yun ning duha. Unya, hangtod nga naabot mi sa lugar nga kami ra yung duha.
Lord, anong gidama ko nimo dinhi sa motel? Hala, mapatyan kay ko ana sa akong mami.
Ah, abi ni mga Mitch, ay kabalaka na. Pakaslan ka. Ah, kung gusto ka, ipatawag na ako ang tanan ko mga pare nga suod. Padre Josue Cadona, Padre Dundun Barok, Padre Tommy Ugpo. Ipatawag ko to. Padre Randy Migrasyon, Padre Andy Satura, Padre Keith, o si Padre June Parajang. Ato ng mga suod nga pare.
Si Father Lucas Enoch iapil
Padre Lucas, Padre Lucas no, hapit ko kalimot na. Padre Lucas, adi apil Ay, pwede.
Pero pwede din nga daghan kay pari.
Uy, anong dili man. Bisag ang obispo pa'y makasal to, pwede kayo. Ay, importante nga, makasal na ta.
Wow, kanindot anak Clouds uy.
Amo nga, don't worry, ha? Kiss ko sa imong ilong sa, ilong lang sa.
<laughs>
Para ito yung ilong eh. Para.
Gilok ba?
Gilok ilong.
<laughs> Gilok man.
Aris ubos ba?
<laughs> Gilok ba? Ayaw anak Clouds.
Liog to unsa mga ay. Karon bahala nimo. Hangad bi hangad.
Ah, ah.
Bahala na ko sa itsura ni. Basta pagtahan.
Ay, layo.
Kaysa supsupon ko ng liog ha.
<laughs> Hinaya kay sakit. First time ra ba ni nako, Klaus?
Dili ni chicken ini.
Unsa ni?
Buwi bawang.
<laughs>
Ako gyud siguro nga makuha na ko pagkababae ni Mitch. Bisag dili kayong ilad og itsura, bati lang daong. Pero ako gyud gwanta. Unya. <clears throat> Mitch.
Clouds.
Ah.
Ako nang gisultihan sila si Mami ug Daddy nga magbinyo na ta kay mapyus ko sa una natong anak.
Ah, nabdos ka?
Nabduis.
Oh, ba ba? Pero doon lang ta ko isulti taon nimo ang kabaturan sa akong pagkatao taon. Og mangayo ko nimo pasaylo taon nga mao ni ako gibuhat kini ba. Ang tinuod tungod di sa akong ambisyon.
Okay ra man ko ng ambisyon, guid. Ako sa gani, naam sa gani ko'y ambisyon.
Pero lahi mo gud ako dai Mitch. Ang tinuod dili ko milyonaryo, dili ko anak og kontraktor, dili ko dato.
Ha?
Ang tinuod Forbes ko, Forbes.
Unsa?
Mao ni ako ambisyon nga makasawag dato day kada kwartahan hinungdan nga ng paduto dato ko sing 50 sa akong gisulob nga murag kadina zero pero dili na tinuod piki na.
Piki.
Oh, silo ako day.
Unsa ko
Silo ako sa akong gibuhatan nini mo day ha. Tungod mo di sa akong ambisyon, silo ako day Mitch. Magiila ti ka.
Kun maoy na.
Pasilo ay ta. Kung di na ka makadawat, okay lang. Pero nabdo sa mga. Kinalan gyud nga ako natubagon. Madubag ko sa bata nga karon nga naa si Mus. Ano hilak mo mayo in Mitch? Nga naman ha?
Tungod kay parehasan ko nimo pobresan ko. Ambisyon ako nga makabana kong dato pero pobresa di ay kang inahaka ka.
Ah, morbida. Muro tag expression o dyan eh. Bangag sa ilong.
Pakasli ko kay mabdos na ko. Pakasli gyud ko.
Marisipsus!
Mao ni akong problema kay nailad pa di ko. Ang babae nga akong giilad, labaw sa ding mangingilad. Usaon mi nako ba, Ate Pres? Wala ba ko'y gusto taon ni Bayhana? Ang ako ba nga maluwas ako sa kalisod ba? Pero utrom sa din way nakot. Saon man nako nga mabdo sa ba ni? Parehong tabagi ko ninyo be. Unsa may akong buhaton? Bam, nay mabasa diha nga nagpakairon ingnon nga dato pero way nahot ha? Unsa man kung kamoy pasultihon, Claudio. Ate Pres! Ate Pres! Wa may tao diri. Ate Pres! Wa ba? Mali ba?
Hello! Ano sender ka ng Goliath?
Ay, Ate Pres.
Ay, ang atong sender di ay Goliath.
Oh, atong sender Ate Pres, Dudong Claudio. Oh, Kilis Claudio Ate Pres kay kuan ni siya taon kanang unsay pangalan ni. Ah, way trabaho niya nangilad-ngilad lagi taon siya Ate Pres karon kita siya babae nga murag alahasan sa taon ba kay siya sulo-sulo alahas mga fake. Kato sang babae ni sulo-sulo alahas mga fake. Iyag pagyaban aton nga nadaan niya sa lugar nga mabugnaw, nahitabo sila, nababdos ang babae. Gisultian ni Claudio nga maunay ako ang problema nga dili ko tinuod nga dato. Nisulti sa babae niyo sa man ni di man ko tinuod nga dato. Niya mabdos ra ako. Niningo siya nga wa ba ko gusto ni Bayhana? Unsaon taon ni niya? Ah, yung babae pakaslig yung gawla so wa ko'y gusto ba mapakasal ya unsaon niya? Nangutada siya mabina nga unsa iya buhaton Ate Pres ug di mo unsa kuno iya buhaton kay babae mga si mabina na may Bible pabasa po na ba kuno sa Bible nga ilad-ilad kwarta-kwarta niya naa ba kuno mabasa ko sa Bible.
Pareha mo na sa duha ko nag-inilaray.
Oh, inilaray lagi sila.
Inilaray sa duha.
Oo.
Pobre eh.
Puros pobre.
Angkor siro ang anong kwintas ug ang singsing.
Oh, grabe lagi kayo.
Dinada sa tong sa pobre.
Oo, ang dada grabe oy.
Wa magmilyonaryo mini.
<laughs> Unya Ate Pres.
Unya.
Unsa ba atong gikatambag ani nila taon nga mura parehas man sila. Oh, pagdayon na lang mo oy, unsaon nga ang sa inyo ani silikway inyo ang naitabo man mo.
Nahinayat na.
Unsa?
Okay ra oy.
Oh, pagdayon na lang mo, pag-asawa na na Claudio kada si Mitch kay katon ra kag kuan na oy.
Gugma.
Gugma.
Amerikano sa nga na mitch.
Oh.
Masawa na.
Unsawa na? Ah, unsawa. Bab, unsay basa na to diya? Be.
Kung ari ko ka diri sa
Kaya ay gipatungaan og 50 pesos.
<laughs> Kung ari ko ka panultihon Goliath, no, malahi man sa inyong pamahayag, no. Panultihon 12 bersikulo 27. Dili gayud makabuot sa taong tapulan ang iyang gitinguha.
Dili.
Oh, sa igo kayo, no?
Igo, Wag gyud.
Iyang gitinguha, wag gyud makabuot. Perting sugamat.
Sugama ko.
Balik.
Balik.
Dili gayon makabuot sa taong tapulan ang iyang gitinguha apan masapian ang kugihan.
Ok, tinuod na.
Punan, padayonon.
Dayon.
Verse 28, ang pagkamatarong mao ang dalan paingon sa kinabuhi, apan ang pagkadaotang dalan paingon sa kamatayon. Igo gyapon. Igo gyapon. Kay ang iyang pangandoy namatay. Gusto na siya magpakabuhi, gusto siya madato, puro man sila nangilad-ilad, namatay ang iyang pangandoy.
Ah, namatay.
Oh. Katong gingon imong gulyat pangasawa na lang na ako dili ko mo uyon musupak Pangasawa nimo na, parehas mo way trabaho.
Ano man ba? Ngita sila trabaho.
Oh, ayaw pangasawa, panarbaho apan sustinto eh ang bata. Kay og imo ng pangasawon, duha na mo diha magkamang.
Akaluoy sa ay wala ba ba atol lang yung pangasawa niya.
Dili. Eh, so,
Magkamang, magkamang
suportaan man ang bata.
Oh, nya, ang babae tao di siya maluoy ay ikaw rin bahala di.
Kaya ako sustento ng bata.
Ay, ay, ni kuan
Di mo mangita pa kang 16, kau nung sagbat ko ka. <laughs> Balik ta Goliath.
Di siya lang sustento dro niya ikaw lang pangasawas bata o babae.
Babae.
Ako masawa.
Ah, sa na nimo.
Tanawas ko sa nga na.
No, mamili pa gyud ka.
Ipangaon mo
Ayun, nala pamili dro oy.
Balik. Ah, balik ta Goliath.
O nya ginanig daw Unya ginanig daw mo kani.
Ang inyong
Sa mga nga.
Ha kani ito isa.
Katong gikugos na ko sa
Okay, balik magukay pa oy, wala ko itong oras.
Okay.
Ang kagati Priscilla ug ang imong Goliath pangasawon lang. Dayon mangitag trabaho. Manikamot silang duha. Kay sa ilang paginilaray ni Mabdos man. Mainta to og wato sila magbuhat og kanang gitawag og kanang abnormal sex kay kanang ingon lang napakigalawan sa puang minyo kaminyoon dili balik sa may sakto. Karon kay Mabdos pangasawon lang. Abi uban Goliath kung way trabaho no mingon ang laki pagkuha ang bata. Basta ang babae mo decide ipakuha ang gisabak.
Aha,
Di sa maayo.
Maayo, oy.
Doble lang sa.
Dili maayo.
Karon, ingon Pedro, ingon man si Gulyat sa Priscilla, kanang pakaslan, magminyo lang sa pangasawon lang, unya manarbaho mahitang trabaho. Wala na problema karon. Mao ba Gulyat?
Ha?
Mao no?
Mao.
Oh, may suggestion. Oy, kasi nga na itong sinder.
Si kan.
Sa ida Claudio.
Ah, Claudio. Oy, Claudio. Og dire pa ko na, og dire pa ka nako. Ituto ko na ay. <laughs> Salamat mo na kanina no.
Kuna ko ay puzzle kihon.
RMN.